Merry Christmas, Dabarkads!
Happy New Year! Gusto kong ikampanya ninyo ang inyong mga sarili para makalikom kayo ng maraming boto o yung like o
Sa Facebook page.
Followers, lahat yan. Ilalagay nyo lang yan o titignan nyo lang sa Facebook page ng TVJ. Nandyan yung mga picture nila. Kayo na ang bahala at huwag kayong loloko-loko dahil i-check ko yan mga yan. Hey! Nandito kayo.
O di ba nakakaaliw naman talaga panoodin si Atasha every now and then may bago sa kanya. Comment down below kung like nyo ang new look ni Atasha. Thank you for watching the Daily Entertainment News PH, your daily dose of chika. Don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you for watching.